Hello guys! Andito na naman tayo. Tayo ay maglilinis. Maglilinis po ako ngayon guys. Tayo magpupunas-punas nito. At saka yung sopang dala-dala ng asawa ko, hinigaan ng magaling niyang alagang aso. Yan, ang putik-putik tuloy. Lilinisin natin yan. Ayan. <clears throat> Malinis na. Tapos mamaya, madumi na naman po yan. Kasi hinihigaan ng mga alaga namin. Diyan sila natutulog. O, diba? Ang swerte ng mga alaga namin, may tulugan na. Malambot pa. May ipis. Takot po ako sa ipis. Yan ang ano ko din, yung mga ipis, oh. Nagtatayuan ang balahibo ko pag nakakita ko ng ipis.
Madami po kasing ipis dito sa bahay. Wala nang daga kasi may alaga akong pusa. Ipis naman ang pumalit, ang dami. Kahit po nakahiga ako, lumilipad po yung mga ipis. Diyos ko po. Ang daming ipis dito. Naglalabasan lang sila pagka <clears throat> tag-ulan. Yan, naglalabasan ng mga ipis. Yung nahawakan ko pa yung ipis. Takot po talaga ako sa ipis. Kinikilabutan ako eh. Pag ako pa naman po ay nakakakita ng mga hindi ko ano, para na akong na ano. Mamaya dyan, paglinis, pag hawak ko naman ano, may mga ipis na naman gumagapang. Minsan nga po dito sa mukha ko. Dito sila gumagapang sa gabi. Buti di ako kinakagat. Sarap ng tulog ng kulot ko. Tanghali na. Hindi pa rin siya gumigising. Magtatanghalian na. Oh. Sarap ng tulog. Oh, sarap ng tulog niya. Ganyan ang mga anak ko, guys. Sarap ng mabuhay. Tanghali na. Magkakainan na lang. Mga tulog na sila. Hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang, guys. I-share ko lang. Ano pa talaga ako, tumataas pa talaga balahibo ko. Parang maano yung katawan ko. Parang nanginginig pa rin. Shout out po pala sa lahat. Shout out po sa mga nanonood po sa vlog ko. Thank you very much po. Thank you very much po sa inyong lahat, sa mga sumubaybay po sa aking vlog. Thank you very much po. Paki-like and subscribe na lang po ang aking channel. Thank you very much po and God bless po. Bye-bye.